Tigil putukan na ang dalawang grupo ng Moro Islamic Liberation Front o M I L F na sangkot sa palitan ng putok sa Barangay Kilangan, Pagalungan, Maguindanao del Sur simula kahapon. Ito ang kinumpirma sa Radyo Bida ni Pagalungan Mayor Abdullah Mama Sabulod sa panayam ng Radyo Bida matapos tumugon ng dalawang grupo sa panawagan na ceasefire. Ang bakbakan ay sa pagitan ng grupo ni Dato Teng Matalam na siyang former barangay chairman ng Kilangan at Ustadz Norodin. Personal na binisita ni Mayor Mama Sabulod ang dalawang grupo kasama ang alkalde ng Malidegao S J A BARMM, fortieth Infantry Battalion ng Philippine Army at P N P. Binalaan niya ang dalawang grupo na kung hindi sila tatalima sa kasunduan ay manghihimasok ang militar na makakalaban nila.
Nag-agree sila at meron tayong uh, kasunduhan. Sinabi ng ating kasundaluhan na kung hindi sila tutupad ay kasundaluhan po ang magiging kalaban nila po. Mm. Makakalaban nila ay ating uh, sandatahang lakas ng Pilipinas.
Rido ang sanhi ng away ng dalawang grupo. Kinumpirma din nitong may mga pamilyang lumikas sa kanilang mga kamag-anak at tinungo ng Municipal Social Welfare and Development Office para ma-assess at maabutan ang kanilang mga pangangailangan. Patuloy naman ang monitoring ng A F P at P N P sa lugar upang maiwasang maulit muli ang insidente.
Ginagawa po natin ang ating tungkulin po upang uh, mapanatili po yung katahimikan dyan sa barangay na yan. Inshallah ta'ala, so ang atin pong mga uh, commanders dyan ay atin pong kinausap kanina upang uh, hindi na po maulit yung gulo.
Luigi Alan Tutor, N D B C, Bida Balita.